Ayan po, oh, ah, magandang araw sa lahat po. Nandito po ako sa paggawaan ng ano, gumagawa ng ataul. Capital ng mga ano, Kapampangan. Tama, sir? Okay lang makita sa video, sir. Ayan si sir, oh. Ayan, oh. Ah. Kayo po yung ano, sir, isa sa ah, ah, anak po, ay tatay po kayo nung may-ari.
Hindi po, trabador lang po.
Ah, nagtatrabaho po. Ayan.
Ako yung ano,
Ilang ilang taon na po kayo gumagawa nito?
ah, matagal na ako, kahit na, kahit na thirty years, meron na po.
Matagal na pala, ano? Ayan o, yung may-ari, oh, ng ano. Anong tawag ng shop niyo, sir?
Ha?
Anong tawag ng shop niyo po?
Pangalan?
Pangalan?
Golden Casket.
Yan o, Golden Casket. Siya yung may-ari, oh. Sipag. Sa mga gustong mag-ano po, ah, sa mga nagmamayari ng mga ano, funeral, baka mapanood nyo ito. Mag-ano lang kayo sa akin po. Mag ah, di- direct message po kayo sa akin. Ah, doon nyo malalaman yung presyo kung magkano po. Ka- Sir, kayo sir, eh, buong Pilipinas, nag-ano kayo, nag-a-accept kayo.
Oo.
Ayan, ito yung may-ari, oh. Yung target nito, yung mga nagmamayari ng ano po, funeral.
Eh, yung nag-a-assemble doon. Bago yun, eh. Ganyan yung ginagawa ko.
Ayan, oh. Nag-symbol, oh. Lapitan natin, ha. Sir, okay ka lang makita sa YouTube, sir?
Okay lang.
Ah, ano lang ako, sir, maliit na vlogger.
Vlogger kayo.
Na vlogger na maliit, hindi pa sikat.
Oo.
Malay mo, after ten years, sisikat, sir.
Oo.
<laughs> Ito yung ginagawa niya. Pangalan mo, sir?
Alex.
Sir Alex. Yan, yan. Ito yung ataol, oh, na symbol. Karamihan kasi sa mga tao, sir, di ba? Pag hindi sanay nakakita ng ataol, natatakot, di ba?
Natatakot.
Eh, ako, palagay ko, normal lang naman yan. Bakit? Sa kahit sa gusto ng tao, sir, mamamatay eh.
Oo.
Lahat tayo darating dun eh.
Saka pag nakita mong inumpisahan, tapos natapos, hindi ka na matatakot.
Oh, yun na nga. Ako, sir, nung unang salpa ko dito, year two thousand six, takot ako.
Oo.
Pero ngayon, sanay na ako, okay na. Dahil,
Saka pa, ano lang naman yun, natural lang sa buhay yun eh. Mamamatay tayo lahat, di ba?
oh, tama. Si Sir Alex, siya yung gumagawa ng ano, ataol. Ilang years ka na gumagawa nito, sir?
twenty years plus.
Tagal na pala, ano? Nakarating na sa iba't ibang Pilipina, lugar ng Pilipinas yung nagawa niyo sigurado.
Oh, ako rin, nakarating na ako sa, ano, sa Leyte.
Ah, sa Leyte, sa part ng Visayas, ano?
Nung bagyong malakas yung Yolanda, nandun ako noon.
Ah, ah, okay.
Muntik na ako mamatay doon.
Buti hindi ka nasama sa ano, sir, no?
Oo, muntik na nga eh.
Munti ka na, no? Sir, salamat ha.
Ah, sige.
Okay, tuloy mo yung ginagawa mo, sir. Ayan, oh, bibidyohan natin yung mga produkto nila, oh. Oh, di ba? Maraming salamat po.